Kwarta na ba na
Okay, coastal clean up kami ng aking mga ano.
Pauna sa classroom na.
Hello guys!
Pauna sa classroom na.
Hello guys!
Oh, hello, hello guys.
Hello guys!
Ah, ayan.
Magko-coastal clean up po kami mga guys.
Nag ah, ah, ang mga supporters sa ano, sa science teacher mga day talaga ni sila.
Hi guys. Hey guys.
Oo, di ba? Ang mga ah, ah, social science ni siya, di ba?
Social science.
Hala, coastal clean up. Okay, and andito pa yung aming ano artistahin na ano kay talagang naka-attire siya. Hmm.
Dito, ta sila.
Ay, nagkakagulo, nagkakagulo. Coastal clean up kami. Oh, 'di ba? Ang akong mga estudyante oh, sige ngirit. Ah. Oy, dali na oh, ang akong mga ano, si Sir Arnel, ang among ah, assistant to the principal.
Kadto mo kay Mamayan gang. Kita mo gapon nang nalagbalagman mo.
Hmm, 'di ba? Ayan yung mga gwapong mga teacher ng T A G.
It's my birthday today.
Ay, birthday mo?
I am very
Ayo. Okay. So, tabangan nato ang nature. Kay talagang damo nagplastic. Hoy, tabang na mo, pangmurot sa mga plastic. Ala, damo nang nakasampay na ano.
Yes.
Morning, ma'am.
Karaba, sundo na ko si mama.
Ah, ah. Oh, hello! Ang ako na pong mga kaubanan. Ayan. Mga, oh yes, mga, ah, ang mga ano, ayan, ang akong mga kaubanan.
Ala, <laughs> mga pilday ta
Oh, di ba? Mamurot po ni sila ron og mga kaplastikan, di ba? Mm.
Pangit na naka-plastic.
Oh, ah, ano 'yun? Ah, ah, ay amo. Okay, mamurot sila mga kahoy-kahoy na lang. Oh, panig. Uy, mamurot ta, dali na. Mo ano ta? May tatag pamurot. Hala, kadamo talagang plastic. Oh, di ba students? Nakita na ninyo, isad mo sa mga nag kuha na ng mga plastic. Dapat talaga dili ninyo ipanglabay og mga aski asa lang, maski asa. Ha? Kay napupundok sa atong dagat intawon kaluoy. Oh, sige paniguro. Hoy, maghinay ha. Basig mga ano mo dra paghinay, eh, dili magkingat intawon, di magparadagan-dagan. Kay oh. Hinay lang, hinay. Mm, dira, ano lang kagang. Iyan. Ay na ang akong Dalia. Ay naman to. Dalia! Asa na ni sila?
Oh, ano tagsako. Purot na mo gang. Ala. Oh, ng mga estudyante na mga buutan. No? Opo. Ay, mamunit talaga dayon og kuan oh. Ay, kaganda lang. Mamunit talaga dayon. Hala, punit. Oh, kamo. Oh. Sasko. Mopunit og may nakakita, 'di ba? Hoy, paghinay mo. Ha?
Asa man ilabay pag mapuno na, ma'am?
Oo, at ay ay na tong science na to coordinator. Wait lang. Okay, ma-wait lang kay mangita mig ano. Hi. Hello, hello gays. Oh, 'di ba? Oh. Hello gays. <laughs> Hi, Philippines talaga. Ay, mga senior high na. Ah. Mga gwapa na senior high students.
Oh, pakita mo aron na live.
Oo. Ay, kaganda kay napod mi ano ang among barangay tanod.
Oh.
Salamat kaayo may sa support na.
Ah, lara.
Oo. Ah, oo.
You.
Hap, wait lang. Asa na si sir? Oh, hinay ha, hinay. Okay, ang mga napurot po, tabi daw. Dito lang pundokon sa taas ha. Opo, ala ka mga buot talaga. Oo, ang mga napurot tabi na nasa sako, sa taas lang ibutang. Isulod dito. Very good. Oh, di ba? Ang akong mga ano. Oh, kaway-kaway. Ikaway ang mga kamot na hugawon. Ay, dili hugawon. Oh, di ba? Oh, aber kaway-kaway. Ang mga kamot na hugawon, kaway-kaway. Away hugaw ang kamot kaya dili mo kaway. Ah. Uy. Ay, may picture taking. Ah, di ba?
One, two, three.
Dito dai at labay sa taas? Ay, pangato ta? Ah, okay. Uy. <laughs> Halagi arsa talaga. Tabangin ninyo gang. Asa man na? Kaya? <laughs> Dito sa taas, dito sa taas. Oo. Tabangi gang. Oo, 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 may kahoy. Oo, bayong-bayong lang. Ayan, bayong-bayong lang. Oh. Ang importante gang mga plastic. Ang importante mga plastic kukuhaon.
Ay, kumaway siya. Kay wa- sabi ko, kaway-kaway ang mga hugawon na kamot. Ah. Ah, kaway-kaway. Oo, ang mga hugawon og kamot, kaway-kaway. Ah, di ba? Laka very good sa mga ano senior high, no? Moy na ni guro. Oh, ay ilulubong na lang. Amo na. Ah, ilulubong na lang. Sige. Oo. Wow, nagkutkot sila. Oo. Paniguro basig may makutkot ka dira ha.
Wala! Ang ingon! Mag-coastal clean up!
Pakikita, kaway ka nga ni, dali. Ay, dili hugawon ang kamot. Oo. Hala ka mga gwapa man diri sa akong mga kaubanan. Oh. Hello. Ah, sige na. Mutabang na ko.
Hi, welcome to my vlog.
Kay hala kadamo at talaga diri.
Oh, mutabang.
Hoy, diri mo banda kay damo ta kayo diri ano.
Hi, welcome to my vlog.
Hello, welcome. Sige lang mo. Hoy, dali na mo pamunit na mo.